Si Sophia Angela Asistio, anak ng sikat na aktor na si Baron Geisler at aktres na si Nadia Montenegro, ay nagdiwang ng kanyang ika-18 kaarawan sa isang napakagarbong selebrasyon. Hindi lamang ito isang karaniwang birthday party, ito ay isang pagpapakita ng kanyang pagmamahal sa fashion at pagsalamin ng kanyang natatanging personalidad. Kilala si Sophia sa kanyang pino at eleganteng estilo, at tiniyak niyang ang kanyang espesyal na araw ay magiging isang engrandeng okasyon. Noong Linggo, Agosto 18, 2024, inorganisa ng kanyang pamilya ang isang maselan ngunit magarbong selebrasyon na may temang bumalik sa mga glamorosong 1950s. Ang party, na ginanap sa Celebrity Sports Plaza sa Quezon City, ay may temang Old Hollywood glam na bagay na bagay sa pagmamahal ni Sophia sa klasikal na fashion at walang hanggang kagandahan. Ang lugar ay binago para magmukhang eksena mula sa isang lumang pelikulang Hollywood, mula sa dekorasyon, musika, at pati na rin sa dress code na sumasalamin sa kagandahan at alindog ng 1950. Ano kaya ang mga aspeto ng Hollywood glam ng 1950 na naging perpektong tema para sa kaarawan ni Sophia?
Ang mga piniling kasuotan ni Sophia ay isa sa mga pangunahing tampok ng gabi, kung saan siya ay nagningning sa isang serye ng mga nakamamanghang damit na nagbigay pugay sa klasikong estilo ng Hollywood. Ang kanyang mga damit, na inspirasyon ng ikonong fashion noong 1950, ay may komplikadong disenyo at magagarbong tela na nagpaangat sa kanya bilang bituin ng gabi. Ang bawat pagbabago ng damit ay tila nagsasabi ng iba't ibang kwento, na sumasalamin sa iba't ibang aspeto ng kanyang personalidad at paglalakbay patungo sa pagiging ganap na dalaga. Paano kaya pinalakas ng mga piniling kasuotan ni Sophia ang kabuuang tema at pakiramdam ng selebrasyon? Dumalo sa okasyon ang malalapit na pamilya at mga kaibigan, na nagbigay ng mainit at personal na atmosfera na nagbigay ng magandang kontradiksyon sa grandyosong tema. Ang maselang setting ay nagbigay daan sa tunay na mga sandali ng koneksyon at pagdiriwang, na ginawang mas espesyal ang gabi para kay Sophia at sa kanyang mga mahal sa buhay. Ito ay isang pagdiriwang hindi lamang ng kanyang pagtungtong sa legal na edad, kundi pati na rin ang pagmamahal at suporta mula sa kanyang pamilya sa loob ng maraming taon. Paano kaya pinalalim ng presensya ng malalapit na pamilya at mga kaibigan ang kahalagahan ng ika-18 kaarawan ni Sophia?